Alright, tayo ngayon nagkukuha na ng suwi ng saging. Ayan o, di na ito suwi. <laughs> Laki na. Ayan, ito na ilagay. Dito na paglagay ng isang baong puno. Dahil busy na. Tayo nagmamadali sa ating pagtatanim. Ayan. Dahil tuwing umaga lang tayo nakakagawa. Bukas man ay duty naman ng lingkod. Kaya inaagahan natin ang pagtatanim ng saging. Ayan o. Ayan, babaw na lang natin yan, tsaka tabunin puno. Right.
One eternity later.
A few moments later.
So yun, alright. Tayo ay tapos na magtanim ng saging. For the meantime, yun munang ating mga binutasan na 12 butas. Pero yung ibang area, tulad nito, next time na natin yan tataniman, ano. Ayan, so ito yung ating mga tinanim ngayon. Hopefully ay gumanda at tumaba ang kanilang paglaki. Ayan. Ayan o. Ayan, kita nyo. Itong gilid ng daan magkabila. Yan yung ating mga bagong tanim. Ayan. Uwi na tayo dahil mainit na ang araw. Hindi natin na tatapusin lahat dahil meron pang walang mga butas yung mga area na walang tanim. Alright, so yan lang muna ang update sa ating pagtatanim. Yan, 12 puno. Yan ang ating itanim ngayong araw na ito. Alright, let's go. Thanks God. Keep safe everyone. Thank you very much. God bless.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I